Yo, what's up mga bossing? Today, rehousing tayo ng ating mga G. So ito nga pala yung pahamugan na gagamitin natin. No? So ayan, regalo lang yan sa atin ng followers natin mga bossing. No? So ayan. So ito nga pala yung pinakaunang G na i-rehouse natin mga bossing. Ayan, kitang-kita nyo, napakasariwa oh. So tara, rehouse na natin mga bossing, mabilisan lang. Ayun no. So mananatili siyang sariwa daw mga bossing no. Makakag- makakagawa siya daw ng bahay. Ayan no. Uy, kita niyo yung maglakad mga bossing oh. Ayun no. Grabe, napakasolid din ng G na to mga bossing. Ayan no. Sa F B Market ko lang yan nakita. So ito naman yung isa mga bossing. Ayan. Medyo malaki-laki itong isang to mga bossing. Ayan no. Quality na rin yung galawan niya no. Ayan no. Ang ganda mga bossing oh. Papalamanin lang to ng konti, pwede na. Ayun no, kita niyo naman mga bossing naglalaro. Ayan no, napaka-alerto ng isang to mga bossing. So ayan, rekta rehouse na. Ayun. So ayan mga bossing, thanks for watching and see you again next video. Ayan no, pahinga na kayo dyan. Yo mga bossing, shoutout nga pala kay Sir Norris at saka Sir Aldrin yan. Napaka-solid na viewers natin ng mga yan, no? Napaka-solid na supporters. So mga workmate nga pala natin yan sila mga bossing no. So yun, stay safe lagi sa pag-drive mga bossing yan. Shoutout sa inyo.